Hi, mga mare! A day in my life na wala ko'y income, wala pa jud ko'y trabaho, nagpadako lang ko og latbe, wala pa jud gipakaslan, biyae na lang ko oy. Hoy, wag naman, maawa ka, Ginoo ko. Alam na nga yan ni partner kapag hindi ko yan siya pinapansin dahil nagtatampo nga ako sa kanya. Sabihin ba naman niya na sa labas kami kakain, tapos sasabihin din niya na walang pera? O di ba? Murag tala. Maong nag-ilis na lang ko og pants kaysa naman magpaigot-igot pa tag short na dili man diay tapakan on sa gawas. Na. Sige ra jud na si partner og tan-aw-tan-aw sa kuha. Yan kasi ang napala mo. Sasabihin mo sa asawa mong maganda na pakakainin mo kami sa labas. Tapos hindi naman pala. Naglungag na lang ko og kanon biskan walay sudan. Okay lang na kung walay sudan basta naa tay kanon. Bagong gising nga dyan si Bunso kaya tinanggalan ko siya ng damit. Ang sabi ko kasi kay partner, kung mangangako ka na kakain tayo sa labas, eh di sana hindi mo na lang ipanako. Di sana pinako na lang kita. Ano ba yan, Ginoo ko? At dahil no choice siya, kaya ako ang magdedesisyon. Sino ba naman ang reyna sa pamilyang ito? Agoy, Ginoo ko, ang manok, nitingog na. Binihisan ko na pala ang mga bata dyan, kaya alis nga kami ng bahay ngayon. Wala namang magagawa ang tatay nila dahil ang nanay nilang maganda ang masusunod. Minsan na nga lang kami makalabas ng aming koral, tapos hindi pa kami pagbibigyan ng tatay nila, ay aba, ako makakalaban niya. Pagkatapos kong bihisan ang mga bata, syempre magtakal na tayo ng kanin kay dadalhin natin yan sa aming paroroonan. Hindi naman ako papayag na wala kaming dadalhin kanin kay kanin is life. Ayoko naman na magutuman ang mga anak ko, no? Mas lalong-lalo na ako, no? Baka pumayat ako. Agoy, Ginoo ko. Fast forward na tayo, mga mare. Kaya alis na nga ang pamilyang ito na pamilya nyo na rin. Isang pamilya tayo. <laughs> Wala na. Napagaw na. Dati naman talagang maganda ang boses ko. Kaso nga lang, nagbibinata kasi ako ngayon. Ugoy, naging lalaki yarn. Fast forward na tayo, mga mare, kay nakarating na nga kami sa aming mga paroroonan. O di ba? Lipay jud ang mga bata kay nakagawas man sa ilahang mga koral. Natatanaw nyo na ba, mga mare? Ako din natatanaw ko na kay gigutom na ang mga bitok namo sa among mga tiyan. Naa na dire sa sulod ang Mang Inasal. Lami na lang jud ikaon eh kay perte na jud gutoma. Dinadayo talaga namin ang Mang Inasal, mga mare, kahit saang lupalop pa yan ng Pilipinas. Agoy.
Buti pa nga tong Mang Inasal kay dinadayo ng sambayanang Pilipino. Okay lang naman kahit hindi ako dayuhin ng Mang Inasal. Basta makita ko lang ang paborito kong artista, si Coco Martin. Nag-order na tayo dito sa Mang Inasal kay gigutom na ang mga bitok sa amuang tiyan. Lisod pod basig mahimo tang dragon ane. Hindi talaga mamawala sa isang pamilya na naay kiat kaayo nga bata. Agoy, gihimo na jud niyag map ang iyahang sinina. Di ara ang exciting part, mga mare. Kay habhab na ni, mga mare. Mga unta ninyo, mga mare. Nag-hi diay si Kuya Adrian sa inyo, mga mare. O di ba? Perteng gwapuha sa akong anak. Asa man diay mo liwat? Sa inyo o sa inahan? Unang subo, Mang Inasal agad. Charot lang. O di ba? Kahit mainit pa, sinubo agad sa anak. Talaga naman itong inahan oy. Inaalala ko lang kasi na basig gutom na talaga yung mga bata ko ba. O di ba? May nasama pa sa vlog ko. Shout out sa'yo, kuya, mga unta sa Mang Inasal. Oh, alam nyo na, mga mareha, kung para saan yung itinakal kong kanin sa bahay. Oh, ayan ang mga hindi pinagbabawal na teknik sa mga taong gigutom. Nag-take out diay ko para sa akoang inahan. Kay dili pwede na dili pwede ta na walay dala para sa akong inahan. Kay lablab na nako biskan dili ko niya mahal. Charot lang. Lami kaayo ang ilahang krema de leche. Pero mas lami ka, mare, huwag kang papatalo. Sinubuan ko din pala ng krema de leche si Kuya Adrian, mga mare. Pero dili man siya ganahan. Sabi ko nga sa kanya, "Kainin mo yan, nak. Kay ganahan pa ko makakita ni Coco Martin." Perteng lamia sa Mang Inasal, tanawa ang lamisa, perteng kataga. Naningkamot in town ang akong anak. Paningkamot, nak, kay wala kay mga ginikanan dere. Charot lang. Kaluoy in town sa bata kay simot sarap man ang krema de leche. Manguli na mi, mga mare, kay perte na jud namong busuga. Tan-awa si Kuya Adrian kay hinay-hinay naman siyag naog sa hagdanan. Fast forward na tayo, mga mare, kay nakauli na diay mi diri sa balay. Ihatag na nako kay mama ang akoang gi-take out na Mang Inasal. Sana sa susunod si Coco Martin na ang iti-take out ko. Charot lang. O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no? Thank you for watching!